Patuloy ang pamahalaan sa paghahatid ng serbisyo para mapagaan ang kalagayan ng mga Pilipino. Binigyang diin niya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa inilunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Camarines Sur Polytechnic Colleges sa bayan ng Nabua. Ayon sa Pangulo, isa lamang ito sa maraming mga programa ng administrasyon para mapagaan ang buhay ng mga Pilipino. Lalo't marami anya sa ating mga kababayan ang bumabiyahe pa ng malayo, makapag-avail lamang ng ilang government services. Tiniyak naman ng Pangulo na pagbubutihin pa ng kasalukuyang administrasyon ang pagseserbisyo sa taong bayan. Sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas ay malilibot ng mga ahensya ng gobyerno ang iba't ibang lugar sa bansa kung saan maglalaan ang bawat lugar ng 2 araw para isagawa ang Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan.
Iisa po ang ating hangarin na maisulong ang bagong Pilipinas na maipagmamalaki nating ipamana sa ating mga anak at sa mga susunod na henerasyon. Sa tulong ninyo, mapagtatagumpayan natin ang anumang mga hamon sa buhay.